Arating ni Fabio. Ayun. Puno yung kanyang lalagyan. Puro dorado. Ayos, dami. Daming dorado, mga ka-fishing. Grabe. Ito, daming kabayo, dorado. Daming dorado. Saya sa 28? Ha?
27.
27. Grabe. Punong-puno ng dorado, mga ka-fishing. Puro dorado. Ako'y? Ito, bali pangalawang araw na namin dito sa laot, mga ka-fishing. Ayun, isang banyera na na dorado yung una, mga ka-fishing. At ito yung pangalawa. Yung 5. 5. Tagal-tagal ko di nakabiyahe. Isang buwan.
135.
Yelong kapag. Yeah.
Oh, ito, pangraban, oh.
Tama na to, Kalpag.
Ito, dalawang banyera kay Fabio. Maalon pa, maalon.
Yung ulamin natin. Ito, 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 yung ano, yung dalawa. Oh, yan.
At yun, mga ka-fishing, paalis na ulit si Fabio. Ito, mga fishing, pangalawang deliver dito kay Atan. Kararating lang din ni Atan, mga ka-fishing. At yun, medyo puno din yung kanyang lalagyan. Bali, halo ang kanyang huli. May skipjack tuna at dorado. Si Tutoy.
Laki yun. Grabe.
Puro tangraban na. Puro tangraban.
May ilaw pa yan? Ha? Wala na. Wala na?
Ito, time check, bali alas 12 na lang tanghali, mga kapishing.
Maglimas ka muna. Hindi na.
Ito, isa't kalahati yung huli ni Atan. Isa't kalahating banyera, mga kapishing. At ayun, aalis na rin din si Atan.